Ibaw ng tulos! Kalasin ang lubid!
Patawarin mo sila, Ama, pagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa.
Nagligtas siya ng iba, iligtas naman niya ang kanyang sarili.
Oo! Kung ikaw ang Mesyas, bumaba ka sa krus at iligtas mo ang iyong sarili!
Hindi pangkaraniwan ang kasuotang ito. <laughs>
Tama, tama! Akin na! Akin na! Bigyan mo sa akin yan!
Huwag niyo punitin!
Akin na!
Sayang eh. Akin na. Pagsugalan na lang natin to.
Oo, sige! Pagsugalan na lang!
Umpisa natin. Sige.
Tama, tama yan! Oo, ito! Maswerte mananalo dito!
Maswerteng dyablo ka! Anong gagawin mo dyan ngayong nanalo ka?
Iligtas mo ang iyong sarili kung hari ka nga ng mga Hudyo.
Hindi ba ikaw ang Mesyas? Iligtas mo ang iyong sarili at pati kami.
Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Tumanggap siya ng hatol. Tulad mo. Ngunit wala siyang kasalanan. Alalahanin mo ko, Jesus, kapag ikaw ay naghahari na.
Pangako, ngayon din isasama kita sa paraiso.
Nang tanghaling tapat, nagdilim sa buong lupain hanggang sa ikatlo ng hapon. At nahati sa gitna ang tabing ng templo.
Ama, nasa mga kamay mo ang aking espiritu.